Taong 1999 nang ipamalas ni Eriberto Gonzales Jr. ang tapang niya sa pagkain ng sili sa kauna-unahang Magayon Festival sa Albay. Dahil dito, naitala siya sa Guinness Book of World Records na may pinakamaraming nakain na sili sa loob ng 3 minuto.
Ipinadala ng gobernador namin, ni Gobernador Bichara, yung record ng video ng contest na yun, pinadala sa Guinness. Ngayon, nagustuhan ng Guinness kasi yung nga, after 1 year, nag-confirm na yung Guinness Book na pasok yung video na contest dito sa Albay. Kaya yun, pinadala na nila ko ng certificate. Kung tutuusin po, ano, aabot ng 400 yung nakain ko. Kasi yung bilang ng siling nakain ko, 350 lang. Eh yung sa kalaban kong katabi, nakain ko pa yung sili. 50 pieces yun sa elimination, nabawasan pa lang niyan siguro wala pa nga 10, iniwan na doon. Akala ko sa akin yon, kaya nakain ko pa.
Bata pa lang daw siya, tila namanhid na ang dila niya sa anghang ng sili. Pero sa kabila ng kasikatang natikman niya dahil sa pagpapak ng sili, nagdesisyon siyang itigil na ito dahil sa naging banta nito sa kanyang kalusugan.
Edad ko noon, 27 anyos pa lang ako noon. Eh kung nangyari niyan, maedad ka na, 40s, mahigit ka na, malamang patay ka. Kasi yung dugo ko umabot ng 240 over 100. Yung blood pressure ko.
Muntik mang manganib ang kanyang buhay noon, sulit naman daw ang kanyang sakripisyo dahil sa karangalang idinulot nito sa kanilang bayan.
Yung para bang, kahit hindi ho sa mga financial na bagay na lang yan, yung bilang titulo na napunta dito sa amin, sa Bicol, yung maging first sili king nakapasok ng Guinness, masaya na po sa kalooban ko na bilang ako parang bang napunta sa akin yung titulong Sili King bilang Bicolano at nag-originate yung pagkain ng sili sa bayan namin dito sa Camalig. Kaya yun na lang ang para bang ikinatutuwa ng aking kalooban.
Matagal na raw ang huling pagpapak ni Bert ng sili, pero nagdesisyon siyang muli itong tikman para ipakitang hindi umaatras ang Oragon sa anghang nito. 25 pirasong sili ang kanyang buong tapang na nginata. At sa pagkakataong ito, hindi na rin niya nilulunok ang sili para raw makaiwas sa pagtaas ng presyon ng kanyang dugo. Nakahanda rin naman ang aming team na dalhin siya sa pinakamalapit na ospital para masigurado ang kanyang kaligtasan.
Oragon Motorcycle Diaries!
Sa ngayon, sining na ang pinagkakaabalahan ng Sili King.
Yung pagiging artist ko po, talagang ano ko na yan, diyan ako mahilig. Yung pagkain ko po ng sili, na, bigla na lang dumating po, yung pinakatrabaho ko talaga yung pagiging pintor ganyan, nagpipainting, nagdodrawing ganyan.
Taong 1993 nang magtrabaho si Bert bilang illustrator sa isang kumpanya ng comics sa Maynila. Bitbit niya pauwi ang kanyang mga natutunan sa pagguhit at pagpipinta pagbalik ng probinsya.
Tuto naman ako, natuto ako mag-design ng mga jeepney, mga sticker ganyan, airbrush, yung oil painting nga, watercolor ng media. Pero pinaka-special ito ko po yung ano, yung black and white, pen and ink, yan.
Karaniwang paksa ng mga artwork ni Bert ang makukulay na alamat ng Albay.
Eh, ito yung mitos ng Albay, yung mga higantes na ginawa. Sa akin, pinalayout ni Ranong Writer, si John Balde. Katulad nito ni ano, ni Aswang, kalaban niya si Gugurang, Anitos, yung Bakunawa, yung parang nasa ano siya, yung nasa parang teleserye baga sa kwan, yung Indio.
Sinasalamin din ng kanyang mga likha ang iba't ibang aspeto ng kulturang Pilipino.
Karamihan yung nagpapagawa sila sa akin ng design. Yung design, medyo mahal naman, mga 1,000, ganyan. Pero yung mga ganito, naiiwan sa akin, yung original, ito yung mahal. Pag ipiniprame ko to, yun ang binibili ng mga turista. Mga ano. Ito yung mga kung minsan na mga wala kong, hindi ako makagawa ng painting, inano ko yung mga black and white arts. Halimbawa, itong kultura natin, yung parang nagsasabong, yung sabongeros, ganyan, kultura natin yan. Mga nagtatanim, mga countryside scene, ika nga, ganyan ang gustong-gusto ng mga turista. Iba-ibang ano sila, ito parang ano siya, mga sinaunang pagliligawan sa may batis, naglalaba, hinahara na nung lalaki. Di ba yung kabataan mahilig sa mga design na ano, mga weirdo? Ayan, ginawan ko ng ano yung standby, keywords. Yan, ikaw, siya, tayo, ang mga batang ayaw yumaman.
Pero sa lahat daw ng kanyang obra, ang painting na ito ang pinakamalapit sa kanyang puso.
Ito yung matagal ko na itong in-exhibit na to, yung ano, yung Father and Son, watercolor, ano to, watercolor wash. Kaya ganito yung style niya. Kasi parang version to ng yung mother and child, ito mag-ama sila. Siyempre maala natin yung magkaroon tayo ng first baby, ganyan. Na kung minsan kinakarga na natin sila, nililigo, nakahubad. O parang ganun. Parang nagre-reflect din sa akin.
Mas nakilala man siya dahil sa pagkain ng sili. Hangad niyang mas tularan siya ng iba hindi dahil sa matatag niyang sikmura, kundi dahil sa kanyang malilikhaing kamay.
Pero pinaka number one sa akin, yung talagang pagpipainting lang sa ano ng art ng sining. Kasi yung sili, hindi naman bakal yung katawan natin na para isakripisyo mo parati na pag ano, pwede kang kakain ng sili. Nakakasama din yan. Siguro hanggang binibigyan pa ako ni Lord ng umaga na nagigising, walang katapusang pagpupunyagi tungkol sa sining, pagpapatuloy ko.